Is what happened?
Bakit kaya ganun ang reaksyon ng aking pamangkin na parang maiiyak na nung natikman niya nga yung Tanggulu? Panoorin hanggang dulo.
Hello guys, for today's vlog, samahan niyo naman akong gumawa nga ng trending na trending na Tanggulu.
Dahil may nakita nga akong banana at saka orange dito sa may pwesto, kaya yan napag-isip-isip ko nga gumawa ng Tanggulu.
Tingnan
Tingnan nga natin kung magagawa nga natin to ng perfect at hindi ko nga alam kung anong reaksyon nga ng aking pamangkin at bakit siya muntikang mapaiyak karang ng dokwa. Binalatan ko na nga yung orange dyan, tapos hiniwalay ko nga sa tagdi-isa, tapos may nakita nga akong toothpick dito, kaya tinutusok-tusok ko na nga lang ng isa-isahan. Tapos yan, kumuha na din ako ng banana at saka hiniwa-hiwa ko nga lang ng paislanting. Pagkatapos yan, nung natusok ko na nga lahat, bali nagpainit na nga ako ng asukal.
Naglagay
Lagay na nga ako ng asukal dyan sa may kaserola. Pagkatapos yan, nilagyan ko nga ito ng tubig. Pinakuluan ko nga lang ito hanggang lumapot, at nung lumapot na nga ay sinalin ko na nga ito sa mangkok. Nagtry na nga ako magsawsaw dyan ng prutas mga kauma. Hindi ko nga alam kung anong pagkakamali ko at hindi naman dumikit nga yung asukal nung nilagay ko nga ito sa may malamig na tubig. Kapaso-paso pa nga ako sa pagsawsaw dyan kasi nga mainit-init pa nung sinawsaw ko nga tong prutas, kaso nga lang failed pa rin, anak ng tokwa. Second try nga ako ulit at napakuluan ko nga naman na ito ng sobra, kahit kasasawsaw mo pa nga lang yung prutas ay tumitigas na nga agad kahit di mo pa nilalagay sa may malamig na tubig. Dahil sa second try ko ay nagkamali na naman nga ako ulit, kaya pinakuluan ko ulit yung asukal, anak ng tokwa. Third try ulit ako mga kamama, syempre hindi tayo susuko hanggang di natin ma-perfect nga yung Tanggulu, kaya yan nagpakulo ulit ako kasi nga tumigas nga yung asukal na niluto ko. Tingnan nyo naman mga kamama, medyo dumikit nga yung asukal na dyan. Bali mainit-init pa nga yung sugar dyan, eh nagdidip na nga kami ng mga prutas, kaso walang tignan na nyo naman ang nangyari. Hindi ko na nga alam kung ano nga ang gagawin ko dito mga kamama. Syempre sayang naman itong pagkakatry natin dito sa Tanggulu, kaya yan itinuloy na nga namin, pero tignan nyo naman ang nangyari. Third try ko na nga ito, kaso nga lang palpak pa rin, kaya yan hindi ko na nga inulit at tinapos ko na nga itong Tanggulu na ginagawa namin para naman hindi siya masayang. Sa susunod na lang ako ulit magta-try na gumawa nga ng Tanggulu kung gaganahan pa nga ako dahil sa nangyaring ito na ginawa ko. At yan nga, trinay na nga ng pamangkin ko.
It's bad.
What do you think?
Not good. Look.
Not good?
Yeah.
<laughs> First try.
It's mine.
Dumidikit nga ito sa may ngipin mga kamama, hindi ko nga alam kung doon sa nga pagluluto nga ng nasobrahan sa pagpakulo at saka lapot mga kamama, kaya dumidikit nga sa ngipin namin.
Sobrang
Parang natatawa nga ako dyan sa reaksyon ng pamangkin ko dyan mga kamama at ang dami-dami pang sinasabi.
I don't like it. It's stuck in my teeth.
<laughs> Is what happened?
It's stuck in my teeth.
<laughs>
Yun na lang muna for today's video. Salamat sa panonood. Bye-bye!